Magsabi ngayon, anong gusto niyo maparating? Sige po.
Raffy Tulfo,
Sige lang po.
Magandang gabi po at Merry Christmas po. Gusto ko lang po sana sa inyo.
Ano po, salamat.
Isang magandang umaga po sa inyo, mga kalakas.
Sana eh,
Isang kababayan o kaibigan naman natin ang gustong lumapit o humingi ng tulong. Kaya ko po sila nakuha na ng video. Eh, unang-una po sa lahat, nagpaalam muna po ako kay nanay. Maaari ko ba siyang videoan? Pumayag naman po siya. At
Si nanay. Nay, magandang gabi po. Kumain na kayo, Nay? Ha? Pansit lang po. Ay, pinainit ko na po yan. Hawakan mo. Tapos po. Ano po? Sandali lang po ha. Barya. Sandali po.
Hindi na ako sa inyo.
Ito nga guys, yung humingi pa si nanay ng barya. Ah, ito lang po. Lang po. Magsabi ngayon, anong gusto niyo mga parating? Sige pa.
Sir Raffy Tulfo, magandang gabi po at Merry Christmas po.
Eh, ay, sige lang ba?
Gusto ko lang po sanang iparating sa inyo. Kung sana po eh, magkaroon kami ng bahay na pang-upa, pambayad sa upa, yun lang naman ang hinihiling ko, alang-alang. Pamasko niyo na lang po sa anak ko. Kasi hindi rin habang buhay, nasa kalsada kami, paano kung mawala ako?
Mm.
Wala sa ayos. Hinihiling po na sana po dinggin po ninyo yung aking hinihiling na magkaroon man lang kami ng kahit na maliit na mauupahan. Para lang, alang-alang sa anak ko na rin, hindi lang sa akin.
Sige.
Kaligtasan niya iniisip ko, nasa kariton lang kami. Kalsada pa. Ang hirap.
Sige po. Ayan po yung tirahan nila. Ayan po yung kalsada po. Ayan po. Ayan. Ayan po yung papasok. Ipaparating ba natin?
Sana po, hintayin ko po yung tulong ninyo dahil kami pinapalis na rin po kami dito. Eh, pinagbigyan lang kami hanggang Pasko lang, alang-alang sa anak ko.
Ah, sige po, Nay. Anong pangalan po niyo?
Carla Pascual.
Carla Pascual po. Sige po, ingat po kayo. No?
Ingat ka rin.
Ah, po. Salamat.